Ang sarap pala ng ganitong pagkaluto sa kalabasa. Pwedeng pang ulam at pwede rin pang merienda. Bumili lang po ako dito ng halagang 20 pesos ng kalabasa. Siyempre, binalatan ko po ito at hinugasan. Gagadgarin lang po natin dito ang kalabasa. Medyo matubig po talaga ang kalabasa kaya pwede po natin itong pigaan. Dito ay hindi ko na po ito pinigaan, nagdagdag na lang po ako ng harina para hindi po siya masyadong matubig. Kailangan lang po natin dito ng 1 1/2 cup ng harina. Isang pirasong sibuyas, hiniwa na po ng maliliit. 3 piraso ng bawang, hiniwa din po ng maliliit. Kailangan din natin ng pamintang powder. Kailangan din natin ng asin at Magic sarap. Maglalagay din po tayo ng 2 pirasong itlog kung maliit po na size. Kung malaki naman po ay isa lang. Kailangan din natin maglagay ng 3/4 cup na tubig. Haluin na lang po natin ng mabuti. The best talaga to para sa mga batang hindi kumakain ng gulay, parang kagaya ng mga anak ko. Never talagang kumakain ng gulay, pero pag ganito po yung ginagawa ko, ay napapa-extra rice talaga sila. Nagre-request pa nga yan sila eh, gawa daw ulit. Gumagawa na lang talaga tayo ng paraan para lang kumain ng gulay ang mga bata. Mag-adjust lang po tayo sa tubig or sa harina kung sa tingin natin kulang or sobra. Makikita nyo po dito na nagdagdag ulit ako ng half cup ng harina. Bale, 1 1/2 cup na po na harina ang magagamit natin dito kasi nga po matubig talaga yung kalabasa. Magpainit po muna tayo ng mantika sa kawali bago tayo magprito. Gumamit po ako dito ng panukat, isang kutsara, pero hindi ko po masyadong pinupuno para hindi po makapal yung kalabasa fritters. At para na rin maluto pati sa gitna. Prituhin lang po natin at bali-baliktarin hanggang sa mag-golden brown. At huwag din po natin lalakasan ng apoy para hindi po masunog ang ibabaw. Kapag ganito na yung itsura ay okay na yan, luto na po yan. Masarap po ito, depende po sa pagtimpla nyo, kaya nasa kamay natin kung paano natin papasarapin ang ating mga niluluto. Sa sausawan naman po, nakadepende sa inyo kung gusto niyo ng ketchup or suka. Ito lang po yung ginamit ko sa sausawan, suka, sibuyas, bawang, paminta, konting asin, konting asukal, at konting tubig para hindi sobrang asim. Pwede rin po natin dagdagan ng pepino yan kung meron po tayo. At haluin lang po natin. Ready na ang ating sukang sausawan. Meron na tayong ulam at pwede rin po itong pangmerienda.